Ito kayo, eyes to eyes, ganun. Ay.
Beautiful life, beautiful day. Though I
Sino picture? Sino pwede picture yan?
Si Kenneth.
Sige, sino na yung pinakapambato nyo dito? Yung pinaka...
Kenneth!
Sige. Ayun, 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 ayun. Saka siya namumula. Di, okay lang na picture ko yung dalawa. Picture ko lang.
Sige na, oy, sige na. Ay, random?
Oo. Oo. No string attached ko. Maga wala namang ano. Picture, di ba mag-friend naman silang dalawa? Oo, oh, wala naman pala eh. Tropa-tropa lang to, di ba? Tropa-tropa lang. Pipicturean ko lang kayo together. Okay lang. Oo, okay lang. Then, okay lang isama kayo sa content.
Go na, Gemma!
Okay lang, wala. Okay lang, di ba? Okay lang. Oo, okay lang sa kanila. Sige, picture na lang tayo. Sige. Sige, let's go. Sige. Uh, oh, cheer nyo naman sila, guys. Kenneth, okay. Matagal na kayo magkaibigan. Kaibigan. Ah, ma ah mata ma matagal na pala sila mag-friends. Okay. Saan ba kayo nag-aaral? Ha? Sa Tapon. So, anong ginagawa nyo dito? Para magpahangin lang. Ganun. Ah, buti.
Ano sila yan?
One, two, three. Okay, wait lang.
Medyo agbay sa ba?
Okay, one, two, three.
Agbay ba?
Sige, one, two, three. Nice. Isa pa. Um, sige, hinga muna, hinga muna, hinga muna. <laughs> Hindi niya kinakaya, oh. Hoy, hoy, si Kenneth, sports lang, oh. Wala lang sa kanya, oh. Sige, sige. First time? First time ba? Sige, ano. Si, si, ano muna, serious mode muna, serious. Okay, seryoso, dali. Seryoso, seryoso. One, two, three. Okay. Tayo. Okay, stand up kayo. Tayo lang, tayo lang. Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Then, tapos, magkano kayo, eyes to eyes, gano'n. Eyes, eyes to eyes lang, di ba? Pag nag-uusap kayo, di ba? Nagtitingin na kayo sa mata, di ba? Sige. One, two, three.
beautiful life, beautiful day. Though I am only
Sige, one, two, three.
life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful.
Nice, nice. Last na lang, okay lang. Okay ba? Okay ka ba? Pulang-pula siya, oh. Pulang-pula si, ano? Sige, ano, ah... Uh, okay. Ah, uh, okay lang ba na hawakan mo si Kenneth? Tropa lang. Parang wala man siya. Sige, hawakan mo. Yan, yan. Okay, nice. One, two, three.